Kaya mo ah.
Hindi na kaya.
Ha?
Hindi ko kaya.
Putik. Kunin natin lahat. Wala tayong ipapalampasin. Ay, sayang. Ba't naganda hulog-hulog na, boss? Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Grabe naman yung bossing. Tingnan mo naman yung bossing.
May malalaki oh.
Ayun oh. Nagkado.
At ayun mga kapengyo, di pa-high tide na nga. So dito tayo mag-aabang ng isda. Kasi yung mga isda kasi mga kapengyo ay sumasabay sila sa high tide.
Sinusuon.
Kaya tingnan natin kung kaya natin silang ano,
Ang bilis oh. Oh. Tingnan nyo naman yan.
kaya natin silang sabayan. Lapit lang ako konti dito basta. Titingin lang ko lang.
Go, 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 go. Isda ba yan? Takbo, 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 takbo. Alon, <laughs> alon pala.
Alon pala.
Saan ang bota ko? Dito na yan, di ba?
Ha?
Diyan na yun, sa bandaran.
Ayun.
Ano ba yan? Iniwan ko pa kasi yung bota ko, mga kapengyo. Doon, maraming isda doon, boss. Game.
Ha? Dito medyo malalaki yung bahag dito. Malalim na dito.
Yung ang lalaki nga, boss. Ang lalaki ng pag-asa. The moment of truth.
Dito madami. Oh.
Ang dami nga.
Oh.
Eh, kunin natin lahat kasi, ano. Hindi, ikaw yung kuha. Kunin natin lahat. Wala tayong ipapalampasin. Ay, sayang. Ba't naganda hulog-hulog na, boss? Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Grabe naman yung bossing. Ay, kat. Eh, puna yan. Tuloy ba yung damit mo?
Okay, okay na. Ito dyan.
Ano, boss? Kaya mo ba yan?
Ayan. Malalaki na yung banak dito.
Ay. Nagdakabot na g-shirt ko na, oh.
Di bale, di naman nila makikita yan eh.
Maliit naman, sabi na naman niya. <laughs> Ano naman eh. Ano na naman yan eh.
Grabe naman yan, boss.
Litaw na litaw, guys.
Ito yung magandang pang prito.
Asan na? Yung ano natin?
Nasa 5 kilo na. Grabe naman. Pulot, pulot. Pulot ka lang, bossing. Ano yung kokokokokok? Sibrim yan, di ba?
Taas na. Ito, sapsap.
Ay, sapsap. Ano, kunin natin yung sapsap. Masarap yan eh. Meron pa, boss. Meron pa.
Han.
Dito sa tubig. Itaas mo naman ah. Yun oh. Grabe naman yun. Huwag mo mabagsak sa kawawa yung mga nasa ilalim. Tara, tara. Dito pa, dito pa.
Parang di ata makakapag ano dun. Pwede pa siguro yun, no?
Pwede pa yan.
Ha? Saan tayo maghagis? Sabihin nyo.
Diyan, sa tubig. <laughs>
Uy.
Kung di tayo makakapag-sibrim yan, doon tayo sa may tilapia doon sa kabila. Ang dami pa rin. Ang lamig ng tubig, boss ah. Kakaiba ari ah. Tingnan nyo naman yan, oh.
Ano?
Sap-sap.
Ano?
Sap-sap, boss, ang dami.
Saan?
Ayun oh. Marami pa rin, marami pa rin. Ayun oh. Tingnan mo naman yan.
Ha? Saan ko bago ano? Ang bota mo.
Kunin ko lang yung bota, mga kafengyo. Hindi pa naman inanod. Masakit na yung aking paa. Lumambot yung bota ko ah. Let's go. Tingnan niyo naman si Kafengyo. May laman yung lambat, may laman pa yung ano, lagayan. Yan po, balilan, yan po lahat mga kafengyo yung aming nahuli ngayong for today's araw.
40 days video. 40 days, 40 days video. 40 days. <laughs> Yung nagsisimula ka palang mag-vlog. 40 30 days video. <laughs> Oh, tulungan kita. Ayaw kitang nakikita.
Kaya ba?
Kaya kitang nakikita nahihirapan. Gusto ko eh, just relax and take it easy. You're still young. Yung motor mo, sangkalangkal na lang. Abutin na ng tubig. Okay lang, hugasan na lang mamaya, no? <laughs> Hugasan na ng mineral water.
Ay, ang dami.
Dito tayo, boss, sa ano, walang tubig. Para di ka nila maramdaman. Ngayon pa ako hiningal na pauwi na.
Pwede pa mag-sibri mo, no, boss?
Oo ah.
Try lang natin. 30 minutes. Makakuha tayong malalaki.
Try lang natin. If doesn't work, at least we tried, di ba?
Oo.
Wala namang mawala kung susubukan.
I-drive mo na lang yung ano natin. Motor natin mamaya. Papunta doon.
Saan?
Tapos dito muna ako maghagis-hagis dyan.
Lulubog. Lilitaw. Uy, dami yun ah. Dami ungger. Ongge. Uy, dami. Wait lang, boss. Wait, wait lang, wait lang. Wait lang.
Ayun oh.
Wait lang, lalapit ako.
Lalaki.
Kaso maliliit lang talaga. Pero dami talaga oh. Hindi lang kita, pero kita ko. Eh, ikat. Tingnan mo naman yung bossing.
May malalaki oh.
Ayun oh. Nagkado. Taan mo dito na eh.
Alaim.
Uy ah. Ay uy ah. <laughs> Oo ah. <laughs> Pinaghalong Tagalog Indonesia dyan. <laughs> Grabe na niyang boss. Wait lang, boss. Wait lang. Huwag mo na ipagpag. Doon na lang sa ano.
Wala akong malaki. Ito natin dyan pa. Ayun, ang dami.
Dyan na, dyan na. Wait lang, wait lang, wait lang, boss. Boss, wait, saglit lang. Kuha ko.
Bro.
Wait.
Ano?
Okay. Grabe naman yung boss. Harvest.
Tapos lang. Mamaya na natin tanggalin lahat. Ito muna.
May natanggal. Ang dami dyan, oh. Ang importante, mahalaga. Di ba? Yeah, boss.
Oo.
Tama ba? May tama ka, sabi naman niya.
Konti.
<laughs> Aray ko. Boss na, boss, bilisan natin ito yung motor mo. Nasa gulong na yung tubig. Nag-aalala ko sa motor mo eh. Kasi tayo hindi tayo kinakalawang eh.
Mga putik. Oh. Tara na.
What if gamitin ko kaya tong tubig ng dagat pang ano ng ano, salted egg.
Oh, naman yan.
Tara, tara na, yung mags mo.
Saan hagis pa dito?
Eh, sige. Wait lang, wait lang. Hintay mo yung cameraman. I'm only one. Kami na naman.
Stop, stop. Stop.
Tatawid na ang aming team din eh sa ilog. Uy! Ingat, 3 days walang bossing eh. <laughs>
Doon naman tayo sa ano?
Sa kabila naman tayo tatanggal.
<laughs> Ang dami mong sasangga na bato dyan, oh. Sabi nga nila is,
Dati nga eh, hanggang ano natin yung ano eh.
eh dati yun eh. <laughs>
Ano din. Try lang natin, pag wala eh.
Huwag ka masyadong dumikit dyan. Oh. Ang lakas naman ng lamang loob namin dalawang yun, sabi ng mga nandun, oh.
Ko sa'yo eh. Malaki.
Wala pa tayong lagayan.
Ang laki, boss.
Walang lagayan.
Ha?
Lagayan.
Ang laki. Hindi ko alam kung ano to.
Isda. Banak. Banak.
Wala pala tayong lagayan. Sa puto mo na.
Hawakan mo tapos. Oh, ganun. Wala na.
Medyo malalaki yung banak dito. Bilisan mo!
Ito yung ating lagayan. Pansamantala.
Mantala.
Sabunin na lang natin maigi pagka ano.
Ano mga KAFENGYO?
Kahit anong mangyari, huwag kang bibitaw. Sayang ang isda.
Oh.
Wait lang boss ha. Gawa ko ng hawakan ko na ano. Kaso maliit lang to.
Okay lang. Mga ano lang naman eh.
Pag may nahuli tayong gabatya yung laki.
Uwi na tayo ah. Ay! Pag ano, uwi na agad. Uy!
Meron pa isa! Malaki din!
Saan?
Meron!
Meron pa ba?
Meron! Oh!
Kaya mo na muna yan. Maliit lang yan.
Maliit pa yan? Pero malaliit kanina, malalaki na.
<laughs> Yung maliliit ka din.
Tapos ngayon yung malaki, maliit na.
Tas ka.
Grabe naman yun.
Uwi na. Uwi na, may nanalo na.
<laughs>
Ay, pusa.
Ayokot.
Sumabit pa. Huwag kang sumabit.
Ayokot.
Doon tayo, tumadaro. Sabit ka.
Oh, meron ulit. Si Brim.
Libre.
Dalawa boss! Dalawa yung malaking banak. Sayang yun.
Ha?
Ay, isa. Tapos may isa pa doon sa kabila. Kunin mo na yan.
Ha? Ha?
Oh, ayun siya.
Tara na.
Ito yung lagay natin. Hindi, yung banak, boss.
Ito yung banak eh.
Ito yung halina nilagay ko na sa damit. Atras tayo, din eh, din eh, din eh, din eh. Huwag ka masyadong dumikit dyan sa ano at nako.
Sa kabila ka naman dadalhin.
Uy, yun. Isang balde na mainom mo yung tubig.
Sa kabila, hindi sa kanya.
Aray ko.
Oh.
Wala namang personalan, boss. Trabaho lang. Parang awa mo na, huwag kang magpapaakit sa akin. Ayoko lang masaktan ka. Si Brim, bakit malalaki na yung butas ng lambat mo?
Kaya mo na si Ibra. Ha?
Ay, dalawa pala lambat mo. Taka ako dun ah.
Oh. Pag wala ba to, tara na. Sige.
Nabot na naman yung motor mo.
Tara.
Atras tayo, wag tayo dyan. Baka higupin tayo.
Uwi na.
Tara na lang. Huwag na ipagpalit ang isda sa kinabukasan natin.
Buhay.
So tatawid na kami mga kafengyo. Ito yung huli namin, 3 piraso. Tingnan nyo kung gaano kalalim yung tatawirin ni Bossing. Tinry lang namin. Not bad mga kafengyo yung huli namin. Tatlo. Tatlo or apat? Apat. Apat. We just need to be careful here because yung agos.
Wala akong siguro na. Kasi ano siya? Nangihila na siya.
Kaya nga, sabi ko sa'yo.
Ba't nangihila na siya? Wala pa naman tayo dun.
Malalim pa naman din eh.
Ay, boss, ang lakas na ng ano.
Ah!
Doon kaya tayo sa kabila. Doon sa banda ron. Boss, doon sa banda ron.
Saan doon? Doon? Hindi, malabaw na. Ingat ka ah. Ito yung tsura namin. Malalim na ito, boss.
Boss.
Putik, halika dito.
Hindi.
Huwag mong bitawan niya ng bata. Ayop. Ay, sorry.
Doon tayo, doon tayo.
<laughs>
Doon na tayo. Malakas na yung alos. Alos, pusang gala.
Teka na. Na-corner na tayo. Hindi kaya mas malalim dyan? Huwag bitawan niya ng bata. Ay, boss, boss, balik tayo dito. Balik tayo sa gitna.
Ah.
Balik tayo, malalim dyan.
Oh.
Tara, tara, tara.
Tingnan mo, boss, doon tayo. Doon sa may bangka. Dito, dito. Ah. Boss, dito.
Dito, dito, dito.
Boss, malalim dyan.
Wala ba dyan?
Malalim tayo. Wala akong kinabahan. Boss, tignan mo ah.
Oh, lalim.
Dito na, boss. Naku. Kinakabahan ako. Languyin na lang natin.
Tara. Okay. Ano ba?
Yung bota mo.
Ha?
Yung bota.
Kaya ba?
Oh. Tanggalin ko lang yung bota.
Ah.
Boss, ingat ka.
Tara.
Sige, boss.
Kaya mo ah.
Oo.
Kaya mo ah.
Hindi na kaya.
Ha?
Hindi ko kaya.
Putik. Ano? Bitaw mo yung buta mo.
Eh, alam mo yung motor, boss. Binitawan ko yung lambat. Yung bota.
Pinakaba mo ako, boss. Sugat pa yung paa ko.
Boss. Ah. Binitawan ko yung ano mga kapeng. Oh. Lambat at bota.
Sugat ako, boss.
Ha?
Lalaki ng sugat ko sa paa.
Tara na. Wala na mga kapeng yung bota ko. At ano, nabitawan ko.
Sabi ko sa'yo, huwag na. Kunin ko lang yung ano.
Tara, tara. Huwag natin ipagpalit yung ano talaga.
Sabi ko sa'yo.
Yung lambat at bota mga kapeng.
Wala na yun ah.
Binitawan ko na doon kasi muntik na akong malunod.
Salubungin sana kita eh.
Ah, di kaya, dapat diniretso na lang natin kanina yun.
Habang lumalayo tayo, lumalalim yun eh.
Nahilo ako eh. Ay, yung bag natin.
Nandyan. Ay, susi mo.
Ah, andyan sa bag, boss. Ah, tara na.
Delikado yung ginawa natin, boss. Huwag natin ulitin yan.
Oo. Kahit ako, ayoko na. Kinabahan ako ah.